Dito masarap maligo.
Ligo tayo, Papa.
Diyan oh.
Diyan ano?
Oo.
Papa, ligo tayo.
Liligo ka? Ligo na.
Kala mo, kala mo babo, pero malalim mo.
Ayan oh. Putang ina oh. Kahit dito lang oh. Sarap na maligo. Hmm. Kitang-kita pati oh.
Yung mag-isda yun, isda yun.
Oo. Ayan, kita-kita ang isda.
Ayun na yun.
Ang ina mo.
Parang aquarium man.
Ano? Yun yung papa kong anak.
Lupit tayo.
Papa, kanino to?
Ganyan ako.
Hinahuli ka na. Ayun oh. Isda. Nahuli na. Ano yung pusit? Yun oh. Yung kanina. Ay, meron na siyang huli oh. Dalawa. Malinaw ng tubig. Ganda dito oh. Daming isda maliliit. Ayun, kitang-kita oh. Ayun pa oh, dami. Ayan oh.
Paligo tayo.
Barangay Balibago, Calauag, Quezon. Ayan, palipad na tayo. Dito oh. Diyan ba?
Dito, dito.
O dyan. Dito yata.
Ayun si ulo.
Ha?
Ayun si ulo.
Nasa nga ano? Dito sa kabil tayo. Hibas lang ano.
Hmm. Parang sabi mo ganda.
Saan?
Sama ka.
<laughs>
Yeah. <laughs>
Ganda dito eh.
Ganda yan oh.
Ah, pwede ka maligo. <laughs> Ayaw ko.
Ligo ka. Ang daming bakaw oh. Ayan oh.
Papa, ligo tayo.
Barangay Balibago, Calauag, Quezon. Kaninang malaking isda ay kitang-kita doon sa tubig ay.
Asan dito?
Lumalangoy.
Saan?
Doon.
Kahit di mo dito yun, sobrang linaw kita ayo.
Oh, kitang-kita talaga. Ang linaw na linaw. Oh.
Ganda no?
Oo. Ito masarap maligo.
Ayo.
Ligo tayo, Papa.
Diyan oh.
Di ano?
Oo.
Papa, ligo tayo.
Liligo ka. Ligo na.
Kala yung kala mo babo, pero malalim yun.
Ayan oh. Kitang yun oh. Kahit dito lang oh. Sarap na maligo. Hmm. Kitang-kita pati oh.
Yung mga isda yun, isda yun.
Oo. Ayan, kita-kita ang isda.
Linaw ayo.
Tangina mo.
Parang aquarium man.
Mm. Yun yung Papa, oh, anak.
Lupit tayo.
Papa, papa, yun ito.
Kanya na. Ganda no?
Oo. Dami isda dyan. Doon.
Ito, Papa, mababaw lang yan.
Basura, mas maraming isda sa mga.
Papa, oh, Papa, mababaw lang.
Tayo na.
Tara.
Ayo.
Tara.
Para makauwi na tayo. Doon tayo sa may Aguho.
Tara, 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 tara.